Hello, good morning everyone. Naa mi diri karon sa Daplin Dagat. Ayan, sa baybay. Sa Balasan, Barangay Balasan. Kauban nako ang akoang gwapa nga anak. Oh. Naa mi diri magbaklay-baklay. Habang naghihintay na ng darating na isda. Ayan. Magbibideo muna ako. Papunta kami ng Pantalan. Ayan. Pantalan yan, guys. Ayan. Di ba ang ganda, no? Oh, ang ganda ng ano. Yan ang barangay Waling-Waling sa yung kabilang bundok na yon. Tara na! Di ba ang ganda, oh? Yan ang isla ng Triton, sakop ng Vincenzo Sagon. Ayan. Ang ganda dyan, guys. Nakapunta na ako dyan. Yan ang Triton. At dito rin ginaganap yung karera ng mga bangka. Bang wala pang bangka na dumadating na may daladalang isda, magbibideo-video muna ako. Ayan, di ba ang ganda ng palibot? Nakapagod lang kaya hindi ko dala yung ano, tripod. Ayan, may namimingwit dito, guys, mga bata. Ayan, oh.
Lubog kaayo mo.
Yan ang isla ng Triton Island. Part siya ng Vincenzo Sagon. Kahit ito. Talaga naman.
Malapit lang kami sa dagat, guys, mga 3 minutes lang ang takbo ng motor. Nandito na kami. Ayan. Marami dito nagkuan, may namimingwit. Naa na moy kuha? Naa na moy kuha, bay? Uy, may nahuli na daw sila. Asa man? Sige ka, ayaw pa, palabangin na kay malas daw na. <laughs> Yan, oh, kitang-kita ang bato. Diyan nangingitlog yung mga isda. Corals yan eh. Yan. Yan. Isda ba dyan? Siyempre natural, tubig yan eh. Ayan oh, isda oh.
Doon na, daghan kayo.
Huh? Kita mo yan? Isda yan eh oh.
Isda lagi.
Dito kasi nangingitlog ang isda. Yan, ang dami oh.
Gani.
Daghan kaayo kuan oh. Anak sa isda oh. Milyon siguro na ba? Kadaghan.
Gani, naa pa didto.
Akala ko damo. Isda pala. Kita niyo, guys. Ang dilim kasi sa akin dito eh, oh. Grabe. Isda pala yun. Dito wala. Oh, dito malinaw. Oh. Dito malinaw. Kasi dito may araw. Doon kasi oh, nasa salib. Oh, may wala kasi siyang tulay eh. Andun oh, lahat. Ang daming isda.
Gani, na dito.
Ah, grabe.
Daghan pa ito.
Nandito na kami malapit sa ano. Oh, ang dami nila oh, ang haba. Ano kayang isda yan?
Isda sa bato dyan.
Oh, isda sa bato daw kasi batuhan man ito. Di man na joke, tinuod man na.
Isda sa dagat.
Maalon. Pero pagdating dito banda, wala nang alon kasi babasag na sila ng bato. Kasi may nakatambak na bato diyan. Oh, so kayong malakas yung alon, pero pagdating dito banda, masisira na yung alon kasi may malalaking bato na diyan.
La.
Ah.
Kasi na
Simbak ko. Sinisipon ako eh. Oh, yan. Sira na yung ano, diyan alon. Diyan pa lang wala na. Kasi maraming bato. Oh. Di ba? Lakad tayo. Dito nangingitlog ang mga isda. Kaya ganun karami ang anak ng isda dito. Daghang kaayo, no? Uy, nangaligo man diay eh. Dili ma atang may og isda. Oh, wala pa man.
Unsa day oras ang isda?
Ambot kung sa orasan mo abot. Diri day mo nagdiretso ganiya.
Dili
Asa mo nangaligo?
Yato, nagdala mig timba.
Nya law man.
Lawom gani diha ra ko naglingkod.
<laughs>
Kamala.
Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Ganda talaga tingnan.
Sino-sino oh?
So ayun guys, oh, oh, ang dami talagang ano, buto ng isda.
Ay, dagko-dagko na oh.
Yung anak ng isda ba?
Kana gagmay pa bulinaw pa kana dagko-dagko.
Oh, dito medyo malalaki na. Ang dami nila oh. Sobrang dami nila oh. Talagang hindi mauubos ang isda sa dagat. Sino na nagsabi naman sa iyo na mauubos ang isda sa dagat?
Si Uncle Kiko dito dapit natulog ning tantay siya ingon ani oh hapita lagi niya nahagbong.
Hindi daw.
Dugo jud tong ulo kay siya hubas.
Hmm?
Tulay man siguro ay dili man tulay.
Matang baka? Ang lakas ng alon ko na nagulat kami.
Wala mo dito dapat.
Ah, grabe ang isda. Ang dami oh. So bawal ito hulihin pag ganito pa lang kalaki. Bawal mag ano yung gamit yung pukot. Hindi pwede ito. Hulihin ka.
Daghan kaayo na sa ngitngit. Daghan kay gad namo kay corals diri daghan. Dito gayo daghan kay dito.
Kuhan ito guys, itong area to, corals, corals to. Itlogan ng mga isda ba? Whew. Dito tayo sa kuan kubo. So, dala exercise na rin kasi bago lang kami kumain. Maglakad-lakad. Ayan. So, andito yung kuan ng bato. Pagkadating dito, masisira. Ah, grabe oh. Sus, dito pala ang pinakamarami. Ayan oh. Oh, isda yan eh oh. Ah, daming isda. Grabe. No?
Maasa pa makaon naman eh.
Salay-salay. Ah. Sobra talagang dami nila oh. Ito yung kinakain ng mga tao araw-araw. Grabing isda oh. Dami talaga nila. Sus. Nakakatuwa tingnan. Oh, nakakahilo.
Wala eh.
Huh? Sobra.
Tapos mga kapay.
Grabe. Akala ko doon banda marami na. Mas lalo pala dito.
Pikas wala.
Huh? Titingnan natin sa kabilang side. Dito sa kabilang side, tingnan natin. Oh, wala dito. Ah, mayroon din. Oh, ang dami din. Sa ilalim pala ng tulay.
Sila.
Huh? Marami din pala dito. Pero hindi masyado kasi naanuhan sila ng sikat ng araw. Dito kasi medyo makulimlim kasi yung anino ng tulay, diyan sila nagkuha, nagko-cover. Pero dahil sa sobrang dami nila, hindi sila magkasya. Ah, grabe.
Tam.
Dagko bitang ilong nga isda na nasa gulitong kita.
Dire? Nakita ka? Oh, yan guys oh. Katuwa tingnan ng mga isda. Unsa ni mga isda dong? Unsa klaseng isda ni? Ha? Daghan no? Magkaon na?
Naga kay sila oh.
Nakakuha mo day? Minos? Gani ang buntag no? Init naman good. So, nagtatagalog lang ako guys, pero ang tao dito lahat Bisaya. Part ng Zamboanga del Sur to eh. Oh, del Sur. Ah, mas lalo na. Diriya no? Ah, kanao pagaw ka nang kita mo. Oh. Kanang ito mo, isda man na.
Man?
Kana gun gatapok oh.
Hello, daghana oy.
Yan oh, yan oh.
Dagko dari oh, tura oh, tura oh. Nagkuan siya nanakas dapat.
Gra.
Naslandong man gud dari.
Yan oh. Alam niyo, ganyan nakita niyo yung madilim na yan? Yan, isda yan lahat. Isda yan, anak ng isda yan.
Pero wala lagi po sila makuha.
Di man nila makuha yan, malaki man ang kawil nila. Oh, ayan, ayan. Tingnan. Oh, may nakuha.
Nakakuha siya.
Ayan, may nakuha sa isa. Oh, ayan, ang liliit.
Uy, dako silang taon sa tubig. Gamay da ito.
Sana dong, aloy? Balo? Sa isda na? Ah, nakakuha na po siya.
Kaya ang isda o makaon na.
Tingnan natin. Uy, ayan na. Kabuhi ba? Dito, dagko banda dong, no? Dito banda, dako, no? Isda.
Napadidari Napadari pa ko.
Biglain niya paghila. Oh, ayan na naman.
Kasi lalo sa tulay, daghan po kayo.
Oh, nakakuha na naman siya, oh.
Lalo po sa tulay, daghan kayo.
Oh. Ano daw?
Aso itong nakukuha niya, ginapain niya yung isda na yan, oh.
Gamay kaayo.
Ito, oh. Sana palakihin ba yan? Ayan. Dito tayo. Upo muna tayo. Ito yung upuan, oh.
Tara na pa. Ay, daghan pa ba ako? Lalom biya kay na diha. Pero pag kuan o di ka maglisod sa
Diara day ka mulingkod, oh. Magkabo ra ka. Ayan, sinisipon ako, guys. Hanggang dito muna ang video natin. Ayan, maraming salamat.
Salamat.
So, magandang tanawin. Nya, unsa na nimo dong? Makaon na nimo? Ha?
Dili.
Unsa na nimo kuha nimo? Pakaon sa manok? Nagtsatsaga siya manghuli. Pero wala siya mahuli na malaki.
La.
La, naputol. Putol yun. Kalit mo kunin mo, nasangit mo sa bato. Oh, daga, dami niya nila nahuli pero di man nila kinukuha.
Pero daghan kayo.
Hmm? Sinasayangan nilang isda. Oh, ang dami isda oh.
Di man nila makurot.
Oh. Na, nagkatagra mga isda oh, ang daming kuha oh. Oh. Ano nila sayangan ng isda. Oh, sige na. Bye bye na. Maraming salamat, guys. Thank you. Chup chup mua mua. <laughs>